Hi guys! Tuturo ko sa inyo kung paano laruin tong apps na to. Bagong release lang to guys, kaya itry nyo na. Nasa comment section ang link. Bago ang lahat, proceed na tayo kung paano laruin to. I-click lang yung start, tapos mapupunta na tayo dito sa game guys. Kailangan natin tanggalin yung mga screw, may pagkasunod-sunod po yan. Yung nasa taas, kita mo yung kulay brown. Tapos makikita nyo guys, wala nang kulay brown na screw sa ibaba. I-unlock natin yung plus, manunod lang tayo ng ads. So ayan guys, na-unlock ko na yung akin. Apat na yan. Dapat kailangan nyo ma-unlock yan guys. Wag lang kayo basta-basta pindot guys. Kailangan nyo i-unlock yung apat na yan para hindi kayo mauubusan ng buhay. Dito guys, kung gusto mong i-times ang reward mo, manood ka lang ng ads. Kung hindi naman, claim for it lang para walang ads. Ganun lang ang paglalaro guys. Walang kahirap-hirap, pagtatanggal ka lang ng mga screw. Tas back lang tayo guys. Punta tayo sa green money. Makikita nyo dito ang pwedeng i-withdraw. five hundred, one K, two K. Yan po ang pwedeng i-withdraw. Tas back lang tayo guys. I-click natin yung nasa babang one K. Dito tayo makakuha ng green money. Kailangan muna natin mag-task bago natin yan makuha. Saan nga ba magtatas? Back lang tayo. Tas i-click natin yung katabi ng one K. Ayan guys. Kailangan natin yan tapusin lahat. Panonood. Tapos pass level. Ayan lahat. Yun lang. Napakadali.